Nakakaloka ang kwento ng batikang aktor na si Ronnie Lazaro na noong nagsisimula raw siya sa showbiz ay sobrang mahiyain siya pero mabilis maghubad kapag ipinag-utos ito. True ba ito? Roll B T R.
Aminin ko muna, mahiyain ako.
Mahiyain talaga.
Hindi, oh, pero madali ako maghubad.
Oh, kaya nga yun ang kasunod ko eh.
<laughs> Hindi.
Paano ka napapayag sa boatman?
Ay.
<laughs>
No, it's a, it's a crazy decision, but um,
Hindi ka seriously, sino nag-ano sa'yo para at paano mo tinanggap yung boatman dahil doon ka talagang nakilala?
nakita ko ni Tikoy sa, of course, sa Oro Plata Mata.
Ano?
I also stripped in Oro Plata Mata, di ba?
Mm. Oh, oo.
Frontal nudity.
Hubadero ka pala nung time.
Oh, <laughs> no, it, to me, it's normal, ano, it's, eh, that's the kailangan ng role na, ang, ang joke ko nga ngayon dahil remastered na yung Oro Plata Mata, so nakikita na ang liit ng, uh, huwag na tayo banggitin.
Oo. Ah, scene.
<laughs>
Oh, tapos? <laughs> Oh,
So, yun, um, no, it's, uh, I'm shy. Yeah, but, uh, so I have to cross that.
kaya nga.
And, kasi sabi ko, may maganda sigurong buhay sa kahiya, mahiyain kong sarili. So, bu- binuksan ko ang sarili ko. Uh, ngayon, wala na akong hiya.
Yes, as always, I I I admire that ano, character actor, 'di ba?
Akala, oo. Akal, mm, akalain mo yon? Mahiyain pala siya dati.
Hindi kasi pagka hubad-hubad, kasi kailangan sa eksena, kailangan niyang sundin ng direktor.
Mm. Mm. Ano ang pelikula niyang naghubad siya doon?
Pero, ah, ang kung doon nagkakamali, Sarsi Emmanuelle, di ba?
Oo, anong title?
Ang tawag, Virgin.
Hindi.
Ang Boatman. Ah, di ba?
Boatman!
Sarsi Emmanuelle, kung
Oo, sa Boatman.
Hindi ba sa Lumakad Kang Hubad, hindi 'yon?
natatan, kung di nyo po alam, hindi iba yun.
Hindi yan.
Si ano yun eh, Gloria Diaz, lumaban kang hubad sa bubong, ano?
Ay, iba ba 'yon?
Sa Mundong
Sa Mundong Ibabaw.
Sa bubong ibabaw.
Ibabaw.
Boatman, ang galing ni Sarsi Emmanuelle. Mga hindi pa nakakakilala kay Sarsi Emmanuelle, dati siya sexy actress, di ba? Pero ito, veteranong actor in fairness, kaya nandiyan pa rin, mahusay. So, anong role niya sa Lola Barang?
Ay, totoo yan. Okay, Lola Barang ang pelikula niya na mag-showing na po sa August six under the direction of Direk Joven Tan. Oo.
Ang bira dyan si Tita
Oo.
Oo.
Geraldine, di ba?
Correct, oo.
Oo, si Tita Gina. <laughs>
Ah, akala ko sasabi mo, hindi.
Mukhang masipag si Direk Joven
Mm.
Gerald, ah.
Direk Joven Tan, ah, bukod dun sa Lola Barang meron pa siyang Outside the Familia na pinagbibidahan niya ni Ruby Ruiz, 'di
Oo. Mm-mm. Correct.
Yes.
ba ang paborito nating Ruby Ruiz.
Alam, nakakatawa
<laughs>
<laughs>
si Direk Joven kapag ka mahusay ka kasing aktor, magiging, ay, aktor, director, magiging in demand ka. Tuloy-tuloy ang pelikula.
Oo, mamaya may kwento tayo kay Direk Joven.
Direk Joven, correct.
Okey.
Pero syempre, nakita natin kung nasaan na ngayon si Ronnie Lazaro at kung ano na siya sa Philippine Entertainment, di ba? Isa na siyang haligi, di ba?